Pressure at leak tester ng engine cooling system. Na-improvise, paano ginawa? Ganito ang pressure at leak tester ng engine coolant system. Nagamit para hanapin ang maliliit na leak o tagas ng engine coolant, na madalas tumatagas lang kung masyado na mainit ang makina, o kung medyo malayo na ang tinatakbo ng sasakyan. Hindi halos nakikita ang leak ng coolant, pero nagbabawas ang coolant sa reservoir tank. Kaya napapadalas ang pagdadagdag ng coolant sa reservoir tank. Meron naman nabibili na leak tester, na maraming iba't ibang adapter para sa ibang brand at model ng sasakyan. Ang improvised na engine coolant pressure at leak tester na ito ay 100% gumagana tulad ng original na nabibili na engine cooling system leak tester. Ang mga materyales na ginamit sa paggawa ng engine coolant leak tester. Valve ng butas na tire tube ng motor. Pwede rin kahit tube ng bisikleta. Gamit ang lagaring bakal, putulin ang valve ng tube na sagad sa pinakapuno. Upang maipasok ang pinutol na valve ng tube sa kapirasong hose na 1/4 inch ang laki ng butas. Lagyan ng Teflon tape ang kabilang dulo ng valve na ipapasok sa hose, upang masiguro na hindi makakasingaw ang hangin.
Mangangailangan din ng dalawang metal hose clamp, pang-ipit para maging matibay at hindi makasingaw ang hangin. Sa tubo na kinakabitan ng hose papunta ng reservoir tank, ikinakabit ang hose na linagyan ng valve. Pwede na ikabit ang pambomba ng hangin sa gulong ng motor. Ang function ng engine cooling system pressure and leak tester ay upang malagyan ng pressure ang loob ng engine cooling system para malaman kung meron maliliit na mga leaks o sinisingawan ng coolant. At isa pa upang malaman din ang kakayahan ng cooling system na humawak ng pressure. Sa tuwing iinit ang makina at tataas ang pressure ng cooling system dahil sa init ng makina. Upang ma-pinpoint din kung saan meron nakakalabas na coolant. Dahil kung minsan saka lang lumalabas ang coolant kung masyado na mainit ang makina. At mataas na ang pressure ng cooling system dahil sa init. Paano gumagana ang improvised na engine cooling system pressure and leak tester? Ang maliit na tubo na kinakabitan ng hose papunta sa reservoir tank ay nasa pagitan ng top seal at ng bottom seal.
Sa radiator cap, yung valve na maliit na nasa gitna ay nagbubukas yan kapag ang pressure ay galing sa labas. O kapag ang pressure ay vacuum galing sa loob ng cooling system ng makina. At nagsasara yan kapag ang pressure ay palabas galing sa loob ng makina. Diyan sa maliit na valve na yan dumadaan ang pressure o hangin. Papasok sa loob ng cooling system ng makina. Galing sa ginawang improvised na engine cooling system pressure and leak tester. Paano malalaman kung gumagana ng maayos ang ginawang improvised leak tester? Kailangan puno ng coolant ang radiator at ang cooling system ng makina. Lagyan ng pressure ang loob ng engine cooling system nang hindi bababa ng 14 PSI at hindi lalampas ng 18 PSI. Kapag may maliit na singaw, bababa ang pressure sa air pressure gauge ng bomba, at pupuslit o sisirit ang coolant kung saan may maliit na singaw. Kung sakali na hindi bumaba ang pressure sa air pressure gauge dahil walang singaw, habang may karga na pressure ang loob ng cooling system, buksan ng dahan-dahan ang drain plug sa ilalim ng radiator. Kapag may sumingaw na tunog o sumirit ang coolant, yan ang senyales na nakakapasok ang pressure sa loob ng cooling system ng makina. Thank you for watching.